Gamit ang social media at cellphone, samot-saring pagkaing Pinoy ang kinukunan at tinitikman ng mag-asawang content creator na sina Sharin at JR. Sinimulan nila ito para mas lalo pang maipakilala ang iba't ibang pagkain sa bansa.
Nung mga times na kumakain kami, parang bakit hindi ito yung magva-viral? Lalo na yung mga local food natin, mga kiniing, kiniing meals, mga itag meals, gano'n. So, wala pa kami nakikitang nagva-vlog. So, sabi namin, sinong mag start kung hindi kami?
Ayon sa mag-asawa, inaabot sila ng 4 hanggang 5 araw bago matapos ang isang video na kanilang ipopost sa social media. Mabusisi kasi sila sa pagkikwento ng mga putahe, lalo pat bitbit nito ang kultura ng isang lugar.
Depende sa narrative, depende sa content, sa istorya. Pero we also have videos na it needs more attention, focus, energy, time.
Can educate them na ganito to, ganito to nangyari, nung unang panahon, ganito ginagawa yung food. So, by the sense of kinakain mo to, it feels like na nasa sinaunang panahon ka na, na-experience mo hindi lang yung pagkain, pero the culture itself.
Kapalit naman ng kanilang paghihirap ang higit sa 700,000 views ng kanilang video online.
Kaya naman sa susunod na akyat niyo ng Baguio, wag na wag niyo nang palampasin ang pumunta sa mga lugar na to.
Pagbebenta naman ng mga Pinoy street foods gaya ng binatog, nuggets at banana cue ang kabuhayan ni Nanay Janet para makahikayat ng customer. Ang kanyang mga paninda, kanyang kinukunan at pinopost online.
Talagang pagmamalaki namin tinda namin dito sa Baguio. Kasi masarap, malinis.
Ang mga katulad nila Sharin, JR at Nanay Janet ay ilan lang sa mga nagpapakilala ng pagkaing Pinoy sa social media. Bagay na isinusulong din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang vlog noong linggo.
Talagang maipagmamalaki natin sa buong mundo ang mga pagkain natin dahil iba talaga ang flavor ng Filipino cuisine. Ang feeling ko, pagka nalaman pa yung mga iba natin yung mga regional cuisine, tataas pa yan. Ang dami natin hindi pa nila nakita eh.
Bagamat nakakapasok na ang ilan sa mga putahe sa World Top 100 gaya ng lumpia, aminado ang Pangulo na marami pang putaheng maiaalok ang bansa sa buong mundo. Binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng gastronomic tourism sa ekonomiya ng bansa.
Gastronomic tourism kung tawagin dahil nagdadala talaga ng turista ang pagkain. Food does not just feed the stomach. Ika nga, it also feeds the soul. Mahilig tayo sa ganun eh. Very, very hospitable. Ano yung pinakamagandang regalo mo sa bisita? Masarap na pagkain. Gamit ng social media, lalo pa natin malalaman na may mga pagkain dapat dayuhin at subukan.
Mapa-Team Sinigang o Team Dinuguan man raw sa usaping Chibugan, mahalagang in moderation at dapat suwak lang. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.